Unang bagay na dapat nating gawin sa ating buhay ay hanapin natin ang Diyos. Wala naman tayong dapat unahin sa buhay kundi ay ang lumalang sa ating, basahin natin sa Biblia. Ito ang sabi.
Mateo Kapitulo 22:36. Guro, alin baga ang dakilang utos sa kautusan? Mateo Kapitulo 22:37. At sinabi sa kanya, iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, at ng buong kaluluwa mo, at ng buong pag-iisip mo. Mateo Kapitulo 22:38. Ito ang dakila at pangunang utos.
Mga unang bagay sa ating buhay ay dapat nakaukol sa Diyos. Alamin natin, ano ba ang mga bagay na ukol sa dapat sa Diyos? Mga tao sa mundo ngayon ang inuuna nila ay kung paano sila makakaraos sa maghapon, ang kanilang trabaho, kung minsan ay kung yayain mo sa pakikinig ng salita ng Diyos, ay wala silang panahon, ang sabi pa minsan ay may trabaho pa kasi ako. Kung hindi naman kami magtatrabaho, wala naman kaming kakainin. Hindi sana dapat maging ganoon, kung tutuusin, lahat ng ating ginagawa ay nakadepende sa Diyos. Minsan ang priority ng tao, nakaukol lang sa pansarili, hindi dapat mangyari ang ganon. We are not absolutely independent, we depend on somebody na makakagawa ng mga bagay na hindi magawa ng tao. Yung somebody na yun, ay tinatawag ng Biblia na Diyos, nakagagawa ng hindi natin magawa, doon tayong lahat, dependent. Ang pahayag ng Biblia, kung bakit tayo may buhay, may pagkatao at nakakakilos, basahin natin ang ganito.
Mga Gawa Kapitulo 17:28. Sapagkat sa Kanya tayo'y nanggabubuhay, at nagsisikilos, at mayroon tayong pagkatao, na gaya naman ng sinabi ng ilan sa inyong sariling mga manunula, sapagkat tayo na may sa Kanyang lahi.
Patunay na tayo ay depende sa Diyos, minsan may tao na gusto pang mabuhay ngunit namamatay na, at may tao na gusto ng mamatay ay di naman mamatay agad, tulad ng isang may sakit halimbawa sa ospital, sabi ng doktor, mga 3 buwan mamamatay ka na, pero umabot na ng isang taon buhay pa rin, kahit nahirap na hirap na. Proving on ourselves na hindi natin hawak ang buhay, Diyos ang nagbigay, kaya Diyos din ang babawi. Basahin natin ang sinasabi ng Biblia.
Roma Kapitulo 14:8. Sapagkat kung nanggabubuhay tayo, sa Panginoon tayo'y nanggabubuhay, o kung nanggamamatay tayo, sa Panginoon tayo'y nanggamamatay, kaya't sa mabuhay tayo, o sa mamatay man, tayo'y sa Panginoon.
Merong kapangyarihan na bumubuhay sa lahat ng tao, at iyon ang dapat nating bigyan ng pansin sa ating buhay. Mayroong somebody na may hawak nito, kaya't magpasalamat tayo kung tayo ay nagigising tuwing umaga dahil maaaring yun na ang huling gabi mo sa mundo. Ang ating hininga, ang ating pagkatao at ang ating qualities, sa Kanya nagmumula.
Unang Korinto Kapitulo 4:7. Sapagkat sino ang gumawa na ikaw ay matangi? At anong nasa iyo na hindi mo tinanggap? Ngunit kung tinanggap mo, ay bakit mo ipinagmamapuri na tulad sa hindi mo tinanggap?
May mga tao na may angking qualities na nasa kanya, extraordinary sabi ng iba, meron sobrang ganda, sobrang tangkad, at magaling sa sports o sa trabaho, o kaya naman sa paglalaro ng anupaman, meron silang taglay na kakaiba sa ibang tao. Mayroon kang qualities na nasa iyo, sabi ng Biblia, sino ang gumawa at sino ang nagbigay upang ikaw ay matangi? Noong lumabas ka sa iyong ina, mayroon ka bang dala na maituturing mo na sa iyo? Ayon sa Biblia, lumabas tayong walang dala, aalis din tayong walang dala. Ano ang nasa iyo na hindi mo tinanggap? May nagbigay niyan sa iyo. Doon inaalis ng Diyos sa kaisipan ng tao ang magmalaki. Wala tayong pwedeng ipagmapuri sa sarili natin. Nakatapos ka halimbawa ng kurso dahil sa iyong pagsisikap, sasabihin mo nakatapos ako dahil masipag ako at masikap. Sino nagbigay sa tao ng lakas, talino mo, para ikaw ay matapos ng pag-aaral? Ngayon, hanapin natin ang existence of God. Iba kasi ang pagkaalam na may Diyos sa paniniwala na may Diyos. We may not know Him fully than we have to believe. Naniniwala ka nga na may Diyos, pero ang pinaniniwalaan mo ay gawa sa bato, plastic, etc. Kailangang maniwala tayo na may Diyos na lumikha sa lahat ng bagay. Maaaring naniniwala tayo na may Diyos, pero hindi natin alam ang dapat na tunay na tamang gawin para ikaw ay kumilala sa Kanya. May mga naniniwala na ang Diyos nila ay araw, baka, ibon at iba pa. If we believe in Him, we must know Him at least partially if not fully. You cannot know Him fully in just one night or one day, just like other churches now. Sinasabi nila na tanggapin mo lang si Kristo, ay maliligtas ka na. Yung abogado o doktor, nag-aral yun ng napakaraming taon para maging ganap na doktor. Yung Diyos pa kaya, na may lalang ng langit at lupa maintindihan mo o matatanto mo sa loob lang ng napakaikling panahon. Maaari ninyong itanong sa inyong sarili, paano ba ako maliligtas? Napakalinaw ng sagot ng Biblia, basahin natin ito.
Unang Korinto Kapitulo 15:1. Ngayoy ipinatatalastas ko sa inyo, mga kapatid, ang ebanghelyo na sa inyo'y aking ipinangaral, na inyo namang tinanggap, na siya naman ninyong pinananatilihan. Unang Korinto Kapitulo 15:2. Sa pamamagitan naman nito'y ligtas kayo kung matyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsipanampalataya ng walang kabuluhan.
Ang ikaliligtas pala ng tao ay ang Ebanghelyo, ang sundin ng Ebanghelyo ni Kristo. Paano susundin? Pagsunod sa iniuutos niya, nahalin mo ang Diyos, una sa lahat, at nahalin mo ang iyong kapwa. Kapag nagugutom, pakainin mo, gawin mo ang mabuti hanggang sa abot ng iyong makakaya, kung kaya mong gawin sa abot ng iyong kapangyarihan, gawin mo. Tandaan ang paggawa ng mabuti ay hindi kailanman magdudulot ng masama. Tandaan, hahatulan tayo ayon sa ating mga ginawa, walang naikukubli, lahat ay mahahayag, hahatulan sa ating mga gawa, masama man o mabuti. Kung nagustuhan mo ang video na ito, don't forget to like, share and subscribe. Thank you.